Para sa isang agrikultural na bansa tulad ng Pilipinas, nakakalungkot makabasa ng ganitong klaseng balita. Pilipinas lang naman ang top rice importer ng ilang sunod-sunod na taon sa buong mundo. At maaaring tayo pa rin sa taong 2025. Magaling na laang at dini sa bayan ng Laurel, Batangas, may mga programa para tulungan ang mga magsasakang nagtatanim ng palay. Sa pagtutulungan ng Department of Agriculture, PhilRice at lokal na pamahalaan ng Laurel, nabibigyan ng mga magsasaka ng binhing palay at iba pang pangangailangan upang makapagsimula sa pagtatanim. Ayon sa Municipal Agriculturist ng bayan ng Laurel na si Miss Ann, bagaman hindi tayo masyadong apektado ng El Nino, nahirapan naman ang ating mga magsasaka dahil sa volcanic smog na dulot ng Taal Volcano.
Mahalaga po sa aming mga magsasaka dahil unang-una po hindi na po namin bibilhin po ang binhing aming igagamit sa pagtatanim po. Tsaka po yung fertilizer nga po, tsaka hindi na po kami bibili po ng yung para sa pagkain po namin dahil may sarili po kami mga tanim.